What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Guys, ngayon nga po pala ay araw po ng linggo. Ang inyo pong kabugnoy ay sinamahan po ang kanyang anak magpapagupit po. Dito po kami nagpapagupit sa Gupito Barbershop po. Dito po yan sa Sambat po ng Lutucan, dito po sa Sariaya. Napakaganda po magpagupit dito. Aircon po sila, naka-aircon. Tapos libre wifi po yan. Talaga naman pong napakalamig. Kahit maghintay po kayo kasi nga po madami nagpapagupit, pila-pila po dito, may number. Ay okay lang po at malilibang naman kayo, may wifi. Tapos napakalamig, nako hindi po kayo babanasin. Ang ginugupitan na po diyan, ito pong aking bata guys. O yun, nandun na po. Ayan si kuya, shoutout sa'yo kuya. Ang manggugupit po dito po ay tatlo po sila, kaya mabilis po. Kahit po madami pong pila, ay pagkagarni naman pong tatlong nagupit, ay di hindi din ho kayo maghihintay ng matagal na yan. Tsaka kahit maghintay po kayo ng kaunting oras, ay sulit na sulit naman po ang inyo pong ano, talagang napakagaling po gumupit. Kahit sino po diyan sa tatlong yan, ay quality quality nga ho, ika nga ho ni Kabugnoy. Ay naisipan ko din niya ho, total ang aking anak ay gugupitan, tapos ang aking buhok naman ay medyo mahaba na din. Ay di arito ako magpapagupit na rin ho, para naman ika nga'y pumugi na. Ayan, si Kabugnoy, nakita rin, shout out sa'yo kuya. Yan din yung naggupit sa aking anak ho, nung, nung Sunday din po. Ako po yung nagpagupit din, pinagupitan ko po yung aking bata. Ako lang po yung nagmamadali noon, kaya hindi po ako nakapagpagupit, yung isa ko na lang pong bata. Ay ngayon naman po, aba, ay sinisigurado ko sa inyo, ay babata ho ng dalawang taon ang inyong, inyong kabugnoy. Ah, ayan na, yung pinumpisahan na ni kuya. Ay sabi ko yung akin hong gupit ay hindi ho pambahay. Ang gusto ko yung naiuuli, ay mahirap guys pagka pambahay, ah. Mapagtawanan tayo. Ika nga ay baka sabihin na may ano guy, buhay pa ka gumupit. Aba, eh, pero may tiwala ako dito. Three subok na, nakapagpagupit na nung minsan eh. Kaya nga dito na napunta. Kaya guys, ano pang ginagawa nyo? Di sa malalago ang buhok dyan. Aba, ay pumunta na kayo dito sa Gupito Barbershop po. Dito po sa Sambat po ng Lutucan yan. Eh magtiyaga na lang po kayong pumila. Eh mabilis din naman po gawa ng ating manggugupit po. Eh talagang ika nga ay quality quality rin dumalay. Hindi mapiding bilisan. Tapos ay ukab naman ay kailangan ay talagang ika nga kahit medyo matagal ng kaunti, basta quality, eh, maganda lalo pagkagayon. Basta maganda lang po kayo ng one hundred pesos po. Ang bayad po sa gupit dito, isang ulo po ay one hundred pesos. Pero sinisigurado ko naman sa inyo, ay hindi naman ho kayo magsisisi sa one hundred pesos na yan. Talagang ika nga ay para kayo si Alden Richards pag nagupitan. Magbabayad na po ako ng kay kuya. Ang babayaran ko po doon ay two hundred pesos. Tapos yan po, ay pagka ikapitong gupit daw pala po yan, ay yung ikapito ho ay libre na. Eh sabi ko, akin patatlo pa lang, ay medyo malayo-layo pa ho. Ay guys, eh, hanggang dito na lang po. Paalam!